Tuwang-tuwa po itong mga diehard dahil nga sa pagkapanalo ni Trump. Posible daw na ibasura na lang yung kaso ni Trump dahil sila ay magkaibigan daw ni Digong. Magkaibigan nga ba? Siguro magkakilala sa puntong ito kung isipin mo, pro-China etong si Digong at alam na naman natin na ang ng USA ay galit, opposed sa mga patakaran ng China. Ibig sabihin, hindi naman malayo na etong si Trump ay hindi rin talaga sang-ayon sa hakbang ng China at sa mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea. Siguro naman, ano ho. Pero talagang napaka-ironic tignan, paanong ang isang Trump ay kakampihan o protektahan ang katulad ni Digong? Yan po kasi ang sinisigaw ng mga diehard ngayon. Mukhang ligtas na daw si Digong kasama si Bong Go at si Bato dela Rosa sa kanilang mga kaso sa ICC dahil nga sa pagkapanalo ni Trump. Inamin din nga na itong si, or meron ding post atong si Mr. Bato dela Rosa na kuno ay mukhang makakatungtong na siya sa Amerika, sa US dahil nga sa pagkapanalo ni Trump. Anong tawag? Kompadre daw. <laughs> Siguro naman ay hindi totoo yon. Social media words lang siguro yon na ginamit nga natin si Bato dela Rosa para inisin kuno yung mga nagngangaw-ngaw, yan ang term nila, dahil sa pagkatalo ni Kamala Harris. Wala pong nagngangaw-ngaw sa atin. Sadya lamang po na medyo nakakapanghinayang, di ba? Ang mga Kakampink ay nanghihinayang at ang iba pang mga kababayan natin na against din sa China, nanghihinayang dahil sa hindi pagkapanalo ni Kamala Harris. Pero eto pala, oh, may pasabog po etong isa sa mga idolo natin sa social media na si Sir Richard Heydarian. To DDS folks who thought that Trump will rescue Duterte, the incoming U.S. Secretary of State is not only tough on China, but also a good friend of Senator Trillanes. So paano yan? <laughs> Good friend. Okay, ito ang totoo. Sila ay mabuting magkaibigan dahil hindi mo pwedeng paniwalaan yung sinabi ni Mr. Bato dela Rosa na sila ay magkumpadre ni Trump. Ay baka nga hindi siya personally kakilala ni Trump. Nagkaroon lang siguro ng pagkakataon some time ago na magkaroon sila ng picture together. Pero, good luck kay Bato. Good luck sa mga diehard at good luck kay Digong. Kaibigan pala, good friend pala ni Senator Trillanes etong incoming US Secretary of State na ayaw, tough ang ginamit, tough on China and will be tough on pro-China people like Digong and the rest of the Alipores nga na si Digong. Good luck.